Ruby, oh, ilan na po anak mo at the age of 36?
Dalawa.
Dalawa. Ah. Kasya? Hindi. Ay. Kasya. Anong edad ang gusto mo?
30 plus. 30 pataas, ganun.
30 plus.
Yes.
Sabi mo yan, ha?
Bye, Pang. Good evening.
Cornelio.
Wala ko
Good evening, Papang.
Wala ko alam.
Pang,
Hi, Pang. Good evening.
Once na mag-init ang ulo, bahala buhay mo.
si Ruby, Pang, 36 na ito, Pang. Okay lang sa'yo, Pang.
Siya danay mo kutonta, Pang.
Di ikaw ako na pumangkot ya, Pang, kung okay lang sa'yo na 36 na babaeng ito.
Batuan ta na kaya yan, pero mangkuton ta sa akon kaya ya, batuan niya ang 22.
Tagalogin mo, Diyos ko. Ako, Ilonggo ang tono ko, pero nagtatagalog pa rin ako.
Naintindihan.
Wala mo kung hindi ko maingatan yung sarili ko.
Ay, pa, ay ma'am, good evening.
Good evening.
Pang, ano, ilang taon na yung edad mo, Pang?
Naalala mo yung naagaw ko yung ano,
22, Pang.
Oh,
Oh,
naalala mo yung Sinarliano?
22. Ang babaeng ito, 36, Pang.
22.
Kung baga sa kalsada, hindi ito na finishing, na wrap lang ito, magaspang.
Wala espalto.
Te, okay lang sa'yo, Pang.
<laughs> Di ba una-una?
Isang himas, kamay mo, puro gasgas.
Nagtukar ako ng ano, naagaw ko yung, anong inaagaw ko nung una-una?
Te, kakasa ka pa dito.
9mm?
Oo.
Hindi, 9mm.
Ang kalsada nito dalawang beses na nabiyak. Ikaw na lang magkumpuni, ha?
Uy, grabe siya.
Di ba nakadalawang anak ka na?
Grabe ang sama.
Oo.
Po.
Oh, kuha ko na.
Ang problema dito, Pang, no, ang kalsada nito lagi niyang ano, okay na tapos sinisira pa.
Una-una, una-una to na ano, kasa. Ano, tapos ano nga sunod doon? Nagtalon
Alam mo ba, Pang, yung
Rough road.
ako, lumipat ko sa tumalon ako doon sa may kanal.
kamay niya, Pang, parang nang jackhammer, Pang. Jug, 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 jug.
Garamo na.
Diba?
Ah. The big one, charot. Ma'am Ruby. Oh.
Po.
Bata pa to si Cornelio, 22. Okay lang sa'yo?
Ano?
Hindi.
22
Ma'am.
Ayaw, Pang?
plus na ako.
Naligo pa yung kapatid niya doon, nalilipat kasi.
Ano yan?
Gasiga gid mata
Te.
Ano pa lang siya?
mo pero madiwal dila mo sa akon kung ako sa gapa mo, bro.
Hindi, tagal pa.
<laughs> Tagalogin mo, Tagalogin mo to. Hindi namin maintindihan ang Ilonggo dito.
Ma'am.
Hanggang
Ma'am.
hindi.
Baga ko yung naka-ano mo, Diyos ko, ma'am, lalabas talaga dila mo.
Eh, grabe siya. Wala na bang ano? Iba?
Pang wag mo ako.
Pang, Pang, hindi sa simo, Pang. Ayaw niya sa'yo, Pang. Next time na lang, Pang.
Ate, okay pang okay.
Oo.
Karon pag may ano, may bata-bata.
Okay, Pang.
Salamat, salamat. Thank you, bro.
Sige.
Oo. Sige, sorry.
Sige, Pang. Salamat, Pang, ah.
I'm understanding.
Oo. Walang iyak, Pang, ha. Walang iyak. Sports, sports lang, Pang.
Okay lang, pang. No problem, pang. Understanding man ta klase amo.
Di ko naintindihan.
Amo.
Oh, understanding daw siya ang klaseng unggoy. Oh.
Sige pang, salamat pang.
Pang, masakit sa tinga ang headset mo, Pang.
Take care.
Oo.
Ay, sorry, sorry.
Sakit kaayo ba? Pang, pwede ka na makababa, Pang. Kay hindi ta mababa, Pang. Oh, nagalag ko, Pang.
Mga 30 plus to 40, ganun. To naman, 22.
Oo, maghanap tayo ng foreman. Kung ang iba ang hinahanap ay kontraktor, sa'yo hanapin natin foreman.
Ayoko ng ano, ayoko ng foreman. Contractor gusto ko. Yung contractor, meron.
Kontraktor? Bisyosa yan. Ha? Maghanap ka ng mga kontraktor sus, malapit na magsikip sa kulungan ng mga kontraktor ngayon, ma'am.
Oo.
Maghanap ka ng kontraktor. Di ba? Yung tipong mag-aasawa ka ng kontraktor, sa susunod, byuda ka kaagad. Hindi kontraktor, hanapin natin. Ah, construction worker, di kaya foreman, pwede.
Ayaw ko nun, may pera agad.